Miss Aurora is insisting na nakita ka niyang may dalang payong sa baba ng cliff?
Yes, Detective, that's true. Pero hindi ko pinatay si Paco. At wala nang ebidensya na magpapatunay na pinatay ko yung asawa ko dahil hindi ko siya pinatay.
And how do you explain this? May shoe print mo sa cliff.
Yes, because I was there. Nandun ako sa cliff. Kaya nakita ko si Paco. Pero ang tanong ko lang, Detective, bakit shoe prints ko lang na nakita nung gabi na yon? Nandun din si Mama Aurora, nandun din si George. Tinuro pa ni Mama Aurora kung saan siya nakatayo nung gabi na yon. At si George, she never denied it.
Actually, may shoe print din si Miss George. Kaso, isinantabi yun ni Sergeant Casas. At yun, isa sa dahilan kung bakit tinanggal siya sa kasong to.
Pinagtakpan ni Sergeant Casas si George. Well, that makes her more of a suspect than me.
Titingnan din namin ang anggulong yan.
At si Mama Aurora, she was there too.
Yes. At kahit siya ang nag-accuse sa'yo, may possibility na pinapasa niya lang yung kasalanan niya sa ibang tao. But again, Miss Samantha, lahat ito theory lang hanggang makahanap kami ng matibay na ebidensya. Kung talaga bang tinulak si Paco Palacios o sadyang tumalon lang siya. At i-confirm ko lang tong last statement mo sa pulis. Ang paniniwala mo, tumalon si Paco sa bangin.
Tatalon ako! Isasama kita! Sige na!
Yes, Detective. Dahil narinig ko yung sigaw niya. Kaya pinuntahan ko siya doon pero huli na ang lahat. Patay na siya. At kung babalikan natin yung statement ni Basil nung gabi na yon, ang sabi niya tumawag daw sa kanya si Paco at sinabing magpapakamatay siya.
I was really hoping that Sam really killed Paco. Para hindi maging totoo yung sinabi ng pinsan ko. And he will end his life at midnight. And I called him to talk about business. But when he answered, he was crying.
Okay. Last question, Miss Samantha. Sigurado kayo na wala na ibang tao kayong nakita sa cliff?
Madilim nung gabi na yon. At tuliro rin ako noon, detective. Pero sa pagkakaalala ko, wala akong ibang nakitang tao noon. Hanggang makarating ako sa ilalim ng bangin, nakita ko yung asawa kong patay na.
Detective.